Guys, kilala nyo ba tong naghamon sa akin ng one v one? Meron daw one K pag manalo ako. Pero pag talo ako bembang daw. Baliw ata tong tao ta kaya pinagbigyan ko siya.
Magaling kang kupal ka.
Pastilan, so weird.
So ayun, panoorin nyo guys kung paano ko siya durugan dito. Akala niya siguro natatakot ako sa kanya porket lalaki siya. Pero may problema tayo guys dahil bago pa lang tong hero na ginamit namin, so hindi ko pa alam masyado ito kaya nahirapan ako sa kanya. Pero syempre guys, hindi ako susuko, sayang naman yung one K.
Patay, patay. Putik ko pa yung namatay.
Pode, pode sentar, pode, pode, pode sentar, pode, pode, pode sentar.
Grabe, parang cheater naman tong nakalaban ko, ang sakit ng hero niya, bakit ganun? Ano sa tingin nyo guys, ganito pala kasakit yung hero na ito? Nako, baka mabembang ako nito guys, matatalo na ako. Pero okay lang naman, pero yung one K lang talaga sayang kasi. Kaya humingi ako sa kanya ng game to at pumayag naman siya. Panoorin nyo na lang guys kung makabembang ba siya ay este makaka one K ako sa kanya. Tapos guys, inaya niya pala ako mag-check-in kasi sure win na daw siya makabembang. Pero parang pumapabor sa akin ngayon, naglalag kasi siya. Nako, matatalo ka na King Mark, sayang wala ka ng bembang ngayon.
Mahina pala yung King Mark niyo, guys. Mahina.
By the way pala guys, nakipag one v one din pala ako sa mga supporters ko. Comment nyo lang kung ano dream skin nyo at M L I D nyo para pipili ako sa may pinakamarami mag-share like at dapat naka-follow ka na sa akin idol. Make sure nakapag-share ka na sa five friends mo dito sa TikTok para mapansin ko agad comment mo.
Putik lang. Hmm. Okay, my turn.
Balik ka na.
My turn.
Bre. Hindi ka na makakabawi.
Tapos guys, dito nagulat ako, sobrang sakit niya bigla, pero syempre hindi ako papatalo, one K na ta. Kayo guys, ano sa tingin nyo, makabembang kaya siya sa akin? Comment kayo kung gusto nyo part two.